Sa Bukidnon, iniluklok ang bagong leader ng ilang tribo mula sa iba't ibang bahagi ng bansa. Bahagi ng kanyang pangunahing tungkulin ang mapagkaisa ang mga Kristiyano, Lumad at Muslim. Makibalita tayo kay Joe Legaspina ng G M A Northern Mindanao.
Nagtipon-tipon sa Barangay Dalirig, Manolo Fortich, Bukidnon ang isandaan at sampung tribal leaders mula sa iba't ibang dako ng Pilipinas. Dumalo sila sa seremonya ng koronasyon kay Constancio Salvo Junior o Datu Kuluban ng Sitio Sabangan bilang Royal Highness King of the Philippine Territory. Bahagi ng seremonya ang isang ritual na isinagawa ng tribong Lumad. Pagkatapos nito, kinoronahan na si Datu Kuluban. Ipinagkaloob din sa kanya ang mga gamit na ipinamana ng mga sinaunang leader ng mga tribo. Ang pagkakadeklara kay Datu Kuluban bilang hari ay hindi bahagi ng politikal na sistema ng bansa, pero mahalaga ito sa mga katutubo. Isa kasi sa mga pangunahing tungkulin ni Datu Kuluban ang mapagkaisa ang mga Kristiyano, Lumad at Muslim para makamit ang kapayapaan at kaunlaran.
Gikinahanglan ang matag usa kanato nga mga tribo, mag-ila-ila na kamo aron sa paghugpo sa atong nasod.
Umaasa si Datu Kuluban na magsisilbi siyang inspirasyon sa mga kapwa niya katutubo sa pagpapalaganap ng kapayapaan at pangangalaga sa mayamang kultura ng bansa.
Isip sumusunod nga baylan sa akong ginikanan hangtod sa mga atuan. Ug niya ba kining espada sa unang panahon nga kabilin original kini mao kining espada nga diha ni Lapu-Lapu. Hantod ang kabilin niya pa karon nga nagpabilin pa aron mahimong kutay sa atong pag atong pagbaro nga unta pabinlan pa nato sa atong kasing-kasing ang pagpabilin sulod sa Pilipinas nga kita nagmahal gayud sa atong yutang kabilin.
Kabilang sa mga dumalo sa seremonya ang Subanin Tribe at mga Muslim tribe mula sa Marawi City.
Magsasalamat kami sa Panginoon ni Allah at sa lahat sa inyo kay tinanggap kami niyong mga Muslim na bahagi kami ng mga buhay ninyo.
Joe Legaspina, Nagbabalita, Pilipinas.